Nagsaing ako, nasunog na naman ulit guys. <laughs> Second time na to guys. Guys, oh. Ayan, nasunog ulit to. Ayan. <laughs> Oh, tignan nyo guys, nasunog. Oo. Sunog na naman yung sinaing ko. Pangalawa na to guys. Sige lang, okay lang. Ako lang naman ang kakain eh. Uh, nasunog. Wawa naman. Ang bilis lang guys eh. Ang bilis niya masunog. Bilis talaga. <laughs> Hindi. Naku, kakain na naman ako ng tutong nito. Kakain na naman ako ng sunog na kanin. <laughs> Ang ilalim naman siya guys, sunog ilalim. Pero sa ibabaw hindi naman. Grabe yung pagkasunog. Oh. Mabilis lang kasi siya guys, oh. Mabilis lang ba? Bilis masunog.